Hello, hello mga katingyang Kainan na uh, first break Ito yung salad of the day uh, Spinach at saka yung blueberry At saka yung lahat Andi dyan, pati yung itlog mo yan oh. Huwag mo nang hanapin yung itlog mo Andi Ayan, lahat yan, meron At saka yung, ano, yung cheese din Cheddar cheese Andi dyan din At saka yung, ano, yung dressing ko lagi-lagi yan Uh, thousand Island at saka yung panulak ko ay taso pag ganitong ano saka na lang yung ano yung soda o kaya yung uh, juice pag lunch break kaya ngayon ano pang gagawin natin kainan na okay doki okay, mga katigang bye bye mga katigang kainan na